Nasabi ng ating bida na makikita din niya ang mga kalaban niya dito sa Sacred Domain. Habang nag-iisip ang ating bida, bigla siyang nakakita ng name tag. Nalaman niya ang pangalan pala ng bangkay ay Gu Santong. Biglang may nagsasalita galing sa labas na iniimbitahan daw nila ang kanilang master na lumabas. Ang tinutukoy nila ay ang bangkay na nakita ng ating bida. At napag-alaman din ito ng ating bida. Ang nagsasalita kanina pala ay disipolo ng bangkay kasama ang maraming mga disipolo. Si Zhao Gofeng ng Heavenly Martial Hall nagsabi ito at nakiusap ito sa master niya na lumabas na ito at kailangan raw siya ng kanilang Heavenly Martial Hall. Si Zhou Qiang sinabihan niya ang kanyang senior Zhao Gofeng na nag-alala ito sa kanilang master dahil hindi pa ito tumutugon. Nasabi ng isang disipolo na ang kanilang master ay isang henyo sa kanilang Heavenly Martial Hall at hindi pa ito lumalabas doon, thousand of years na ang nakalipas, at nag-alala na ang iba dahil wala pa ring tugon kaya nagmungkahi ang isa na sirain na lang nila ang formation doon. At naghanda na si Zhao Gofeng na pangunahan ang pagsira sa formation para babuksan ang malaking gate para makita na nila raw ang kanilang master. Nasabi na lang ni Zhao Gofeng na wala na siyang magagawa at para ito sa kanilang master. Habang sinimulan na nilang wasakin ang formation, inutusan ni Zhao Gofeng ang lahat ng kasamahan niya na pumunta na sila sa position nila according raw sa 7-star position para masira nila ang formation doon. Sinang-ayunan naman ito ng lahat. Dahil sa pinagsama nilang atake, nasira nila ang formation at nabuksan nila ang malaking gate. Sa pagbukas ng malaking gate na alerto sila. Dahil lumabas dito ang ating bida. Nagsabi ang isa na kung ang kanilang master na ba raw ang lumabas. Sinuri naman ito ni Zhao Gofeng. Bigla silang nagbigay galang sa kay Gu Xuanchen at pinagkamalan nila ang ating bida na kanilang master at ang hindi nila alam matagal na palang patay ang kanilang master. Tinawag ni Zhao Gofeng ang ating bida na master at humingi ito ng tawad dahil sa hindi nila alam ang kalagayan ng kanilang master at dahil sa pag-alala nila nagtulong-tulong silang buksan ang gate. Nasabi na lang ng ating bida na pinagkamalan raw siya nila na master nila at nasabi din ng ating bida pabor raw ta sa kanya para malaibot ang sacred domain. Nagtanong si Gu Xuanchen na kung sino raw ang tao na kaharap niya. Nagpakilala naman si Zhao Gofeng at sinabi niya na ang kanilang master daw ay umalis kaya inutusan sila na pumunta rito para sunduin ang ating bida para siya ang mangangasiwa sa kanilang Heavenly Martial Hall. Nagtanong naman ang ating bida kung sino ang tinutukoy nito na master. Sinagot naman niya ito na Master Hui Shengcheng. Ang ating bida po ay nagpapanggap lang na kanilang master at hindi nila alam na matagal nang patay pala ang master nila. Balik-balik tayo, nagsalita naman rito ang ating bida na kung bakit raw umalis si Brother Hui Shengcheng at hindi niya hinintay ang ating bida. Biglang sinabi ni Zhao Gofeng na hindi raw lalaki si Master Hui Shengcheng at ito raw ay senior sister ng ating bida. Nagpalusot naman rito ang ating bida na ang tawag niya kay Hui Shengcheng ay brother dahil sa malapit raw sila sa isa't isa kaya brother ang tawag niya rito kahit babae siya.
Nagtaka naman sila sa palusot ng ating bida at sinabi ni Zhao Gofeng na kasintahan raw ito ng ating bida kaya nagtaka sila kung bakit brother ang tawag ng ating bida sa kanilang Master Hui Shengcheng. Pinagalitan naman ito ng ating bida dahil pinag-usapan nila ang nakaraan. Natakot naman rito si Zhao Gofeng at hindi na ito nagsasalita. Pagkatapos ng mga palusot ng ating bida ay niyaya na niya ang mga disipolo na pumunta na sila sa kanilang hall at sabihin raw nila lahat ng mga nangyari noong thousand of years na wala siya doon. At nasa Great Hall ng Heavenly Martial Hall na sila. At sinumulan man ni Gu Xuanchen na basahin ang mga impormasyon ng Sacred Domain. Sa Sacred Domain ay merong 100 Battle Hall at may apat na Closing Hall raw ang Heaven Earth Mysteries at Big. At ang Heavenly Martial Hall raw ay ang pinakamalakas ngunit dahil sa mga digmaan na nagaganap noon hanggang ngayon ang Heavenly Martial Hall ay bumaba at ang pinakamahina na ngayon. At may batas raw ang 100 Battle Hall na kapag walang nangangalaga sa Heavenly Martial Hall ay ang mga disipolo nito ay mahahati ito sa tatlo at mailipat sa ibang hall. Kaya si Gu Santong yung bangkay na nakita ng ating bida ay pumunta doon para magpalakas para siya ang mamuno sa Heavenly Martial Hall ngunit siya ay namatay. Napansin at sinabi ng isang disipolo sa kanyang senior Zhao Gofeng na ang aura ng ating bida raw ay mahina at para lang itong nasa early Thousand Elephant Realm. Sumang-ayon naman ang isang disipolo dahil ito rin ang napansin niya sa ating bida. Pinatahimik ni Zhao Gofeng sila dahil hindi nila alam ang lakas ng ating bida dahil ang ating bida raw ay isang number 1 henyo ng Chanwu Hall at nag-aral ito ng Supreme Dao. At pinagalitan niya ang disipolo dahil raw nagbase lang ito sa aura ng ating bida. Biglang tinawag ng ating bida ang isang disipolo na si Zhou Qiang, tumugon naman ito. Nagtanong naman si Gu Xuanchen sa kanya kung may alam ba ito kay Holy King Haotian ng Sacred Domain. Dahil sa takot ni Zhou Qiang sa ating bida hindi na ito nagsasalita kaya sinabihan siya ng kasamahan niya na magsalita na ito. Nagbigay galang naman si Zhou Qiang sa ating bida at nagsimula na siyang magkwento. Nakinig naman rito ang ating bida. Noong 10,000 years raw ang Sword of Destiny ay lumitaw ng walang dahilan sa Sacred Domain at may sabi-sabi na kapag sino ang makakuha ng Destiny Sword ay kayang yanigin ang buong mundo at angat sa Divine Realm at wala pa raw nakatungtong sa Divine Realm. At nakuha ni Holy King Haotian ang Destiny Sword dahil sa kanyang supreme power o lakas. Ngunit nakaharap siya ng malakas na nilalang na galing sa ibang planeta. At noong nagkaroon ng matinding pinsala ang Holy King Haotian, ang lahat ng kaalaman niya at mga nalaman niya sa Destiny Sword ay nasil niya o nilagay niya ito sa kanyang Nine Holy Son o sa siyam niyang anak at itinago niya ang kanyang mga anak para hindi ito matunton ng kanyang mga kalaban. At pinatuloy ng ating bida na magkwento pa at tinanong niya ito sa Nine Holy Son. Kaya nagsalita siya ulit na ang Nine Holy Son ito ang mga pinili ng Holy King para esil doon ang mga sekreto o paglagyan ng kaalaman ang bawat isa na Holy Son.
At wala daw nakakaalam kung saan na ang mga Holy Son. Kaya naiintindihan na ng ating bida na gusto siyang makuha ng Black Shadow o kalaban dahil ang ating bida raw ay isa sa siyam na Holy Son. At sabi pa ng ating bida dahil sa bloodline ng Holy King na nanggalantay o taglay ng ating bida kaya niya na maiintindihan ang impossibly tulad na lang ng heaven. Nasabi na lang sa pag-iisip ang ating bida na pangkaraniwan lang ang lakas ng 100 Battle Hall kaya gagamitin niya ang katauhan ni Gu Santong para makakalap o makakuha ng mga impormasyon. At problema raw ng ating bida ngayon ay kung paano niya raw turuan ng leksyon ang 100 Battle Hall. Sabi pa ng ating bida na kahit nalampasan na ng mga disipolo sa harapan niya ang lakas ng Emperor Realm ng Qingyan Continent mahihirapan pa rin siya. Biglang napaisip ang mga disipolo kung ano nga ba ang iniisip ng ating bida. Biglang inutusan ng ating bida ang lahat ng disipolo na pumunta sa training ground para magsanay. Biglang tinakot ng isang disipolo si Zhou Qiang na tuturuan daw siya ng leksyon ng ating bida na patakip na lang si Zhao Gofeng sa kanyang mga junior. Punta naman tayo sa training ground, sinabi ni Gu Xuanchen na ang cultivation at method ng Sacred Domain at Qingyan Continent ay magkaiba dahil nagku-cultivate ang cultivator ng Sacred Domain gamit ang kapangyarihan ng law. At ang mga realms naman ay ang pinakamahina ay 10,000 Elephant Realm at ang sunod-sunod na realm ay Divine Bridge Realm, Secret Pass Realm, Nirvana Realm, Mighty Realm, The Beginning Realm, Skyang Realm, Earthen Realm, Heavenly Yuan Realm at ang pinakamataas ay Holy King Realm. Ngunit may pinakamataas pa na realm at wala pa ang nakakaabot ang Divine Realm. Bago ka umangat ng Divine Realm ay dapat mong maintindihan muna ang Heaven and Earth para makaangat sa Divine Realm. Nagsalita si Gu Xuanchen sa mga disipolo na dapat maintindihan nila ang mga lakas nila kaya ang mga disipolo raw ay pipili ng makakalaban na kasing lakas lang nila. Sumang-ayon naman sila rito. Sa kanilang trial raw wag nilang bugbugin ang makakalaban nila. Nagpakilala si Zhao Gofeng na ang makakalaban raw niya ay si Junior Luo Ming. Nasabi na lang ni Zhao Gofeng na ang ating bida raw ay isang legendary genius kaya isa itong oportunidad. At sinimulan na ng ating bida ang laban. Umatake na nga si Zhao Gofeng sa kalaban niya. At nagsalpukan na nga ang mga atake nila. Napasigaw na lang si Luo Ming sa kanilang salpukan. Biglang umatake ulit si Zhao Gofeng kay Luo Ming. Gamit ang suntok at tumama ito sa dibdib ni Luo Ming. Napasigaw na lang si Luo Ming sa sakit. Habang patamba na si Luo Ming. Pinahinto naman ng ating bida ang laban. At nagpasalamat na sila sa isa't isa. At si Yan Jibkay ang makakalaban raw niya ay si Cho Yun. Habang naglalaban sila nasabi na lang ng ating bida na ang cultivator sa Sacred Domain ay kayang kontrolin ang kapangyarihan ng law at sabi pa ng ating bida na ang gamit ng Qingyan Continent ay aura sa Sacred Domain naman ay kapangyarihan ng law. Pahabol pa ng ating bida na ang Thousand Battle Hall raw ay nalanta dahil ang mga disipolo ay walang nagtaturo na master.
At nag-iisip na ng malalim ang ating bida. Habang naglalaban ang dalawa, kitang-kita na nabugbog na ang isa. At biglang tinuruan ng ating bida ang nabugbog na disipolo. Tumugon naman siya rito, at pinahinto siya ng ating bida. Sa paghinto niya nagulat na lang siya dahil tama ang turo ng ating bida sa kanya at hindi siya tinamaan ng pag-atake. Nasabi na lang niya na nanalo siya. Nagsalita naman ang ating bida na next raw. Namangha naman si Zhao Gofeng sa nasaksihan niyang kakayahan ng ating bida. Binulong ng isang disipolo sa kanyang senior na ang skill raw na tinuro ng ating bida sa disipolo ay hindi nila nakita sa lahat ng record sa kanilang hall. At pinagpatuloy na ng ating bida ang pagtuturo sa mga disipolo. Nasabi na lang ni Zhao Gofeng na isang henyo raw ang ating bida. Pahabol pa niya na nagkaroon sila ng tagapagligtas sa kanilang Heavenly Martial Hall. Nasabi na lang ng ating bida dahil sa dugo ng Holy Master taglay ng ating bida na maintindihan niya ang kapangyarihan ng Heaven and Law kaya ang pagtuturo niya sa mga disipolo ay walang problema. Nagsalita ang ating bida na ihinto na raw nila ang laban, nagulat naman rito ang mga disipolo. Habang naglalakad ang ating bida sinabi niya ang lahat ng naobserba niya sa mga laban ng mga disipolo. At sinabi ng ating bida na tuturuan niya sila. At kung hindi raw sila maniniwala, ay ito raw at sabay handa ng teknik. At paniwalaan raw siya nila. Sabay ginamit na ni Gu Xuanchen ang kanyang teknik ang pagpapasa ng mga kaalaman o mga teknik sa mga disipolo. Nagulat naman si Zhao Gofeng sa nagawa ng ating bida. At pinagmasdan niya na lang ang mga ginagawa ng ating bida. Nasabi na lang ng isang disipolo ang skill raw ng ating bida ay tumatak sa kanyang utak, sabi pa ng isa na ang pinasa ni Gu Xuanchen na teknik sa kanya ay napakaganda at namangha sila sa natanggap na kaalaman mula sa ating bida. Sinabihan sila ng ating bida na kung naiintindihan na nila raw ang pinasa ng ating bida sa kanila ay dapat na nila ito e-ensayo o mag-ensayo sila. Masayang pinuri ng mga disipolo ang ating bida. Biglang may disipolo na tumatakbo para mag-report. Sinabi niya sa ating bida na ang mga disipolo ng Mysterious at pinangunahan ito ni Chen Hanfeng. Punta naman tayo sa Mysterious Martial Hall. At dito naman tayo sa Dining Hall. Ang kumakain ay si Luo Heng ng Mysterious Martial Hall at isa din itong Branch Master of Thousand Battle Hall. Chen Hanfeng isang great disciple ng Mysterious Martial Hall na sabi na lang niya na bigyan raw siya ng hustisya ng kanyang Master Luo Heng. Nagtanong naman si Luo Heng kung ano raw ang nangyari sa kanila Chen Hanfeng. Sinabi ni Chen Hanfeng na nabalitaan raw niya na si Master Gu Xuanchen ay nakabalik na sa Heavenly Martial Hall kaya pinuntahan niya ito pero hindi raw niya inaasahan na mapahiya at napalayas pa siya. Napahinto na lang si Luo Heng sa narinig niya. Kaya nagmungkahi si Luo Heng na iimbestigahan niya muna raw kung sino ba sa kanila ang nagkamali.
Magsasalita pa sana si Chen Hanfeng. Pero sinabihan siya ni Luo Heng na hindi ni Chen Hanfeng nabubog si Gu Xuanchen at napinsala pa siya ng mga mahinang nilalang raw mula sa Heavenly Martial Hall. At pinagsasalita na sila ni Luo Heng. Sinabi ni Chen Hanfeng na hindi raw alam ni Luo Heng ang mga nangyayari sa Heavenly Martial Hall at kiniwento ni Chen Hanfeng ang mga nangyari sa pagpunta raw nila doon ay di sila nakapunta kay Gu Xuanchen dahil sabi raw ng disipolo ng Heavenly Martial Hall busy raw ang ating bida sa pagbibigay ng payo sa kanilang mga disipolo. At hindi nila napuntahan si Gu Xuanchen dahil hinarang sila ng grupo ni Zhao Gofeng at binyantaan pa sila nito, kaya sinabi ni Chen Fang sa kanila Zhao Gofeng na isa lang itong Divine Bridge Realm kaya bakit ito matapang. Habang nagsasalita si Chen Hanfeng inatake naman siya ng disipolo ng Heavenly Martial Hall. Nagulat naman si Chen Hanfeng rito. At napagtanto ni Chen Hanfeng ang mga disipolo ng Heavenly Martial Hall ay mas malakas pa kaysa kanya. Sinabihan ni Zhao Gofeng si Chen Hanfeng na magtawag raw ito ng kasamahan dahil hindi raw ni Zhao Goping sinadyang atakihin si Chen Hanfeng. Biglang nagulat si Chen Hanfeng na umangat na raw ng realm ang lahat ng mga disipolo ng Heavenly Martial Hall at isa na raw silang Middle Divine Bridge Realm. Kaya pala kinalaban ni Zhao Gofeng sila Chen Hanfeng dahil plano at utos pala ito ng ating bida na pakitaan raw nila ang Mysterious Martial Hall. Hindi raw nila sabihin na mahina ang kanilang Heavenly Martial Hall, dahil sa lakas ng Heavenly Martial Hall. Wala na lang magawa sila Chen Feng. At nabagbag na nga sila Chen Hanfeng nang walang kalaban-laban. Balik sa salukuyan, sinabi ni Chen Feng sa kanyang Master Luo Heng na ang mga disipolo raw sa Heavenly Martial Hall ay umangat na raw sila ng realm at pahabol pa ni Chen Hanfeng dahil raw pagbagbagsak nila humihingi raw siya ng hustisya sa kanyang Master Luo Heng. Pasiga ni Chen Hanfeng na ang lakas raw ng Heavenly Martial Hall ay nalampasan na ang kanilang mga hall kaya ang Heavenly Martial Hall ay angat na ng rank. Nainteresado naman si Luo Heng sa Heavenly Martial Hall dahil sa mga sinabi ni Chen Hanfeng sa kanya. At sundan raw siya ni Chen Hanfeng at puntahan nila ang Heavenly Martial Hall. Punta naman tayo sa Heavenly Martial Hall habang ang mga disipolo ay masaya sa mga natanggap nila na mga tulong at payo ni Gu Xuanchen na sabi na lang ng isang disipolo ay umangat na raw siya ng isang realm. Habang naghahanap ang ating bida ng magandang oportunidad para sa mga disipolo. Napaiyak na lang sa saya ang mga disipolo dahil ang kanilang pag-insayuhan ay mag-i-improve na daw dahil sa ating bida. Napabuntong hininga na lang ang ating bida sa kadremahan ng mga disipolo. Biglang dumating si Master Luheng kasama ang kanyang mga alagad at sinabihan niya si Gu Xuanchen ang Heavenly Martial Hall lumalaki na raw.
At nagpunta raw siya dito dahil sa kadahilanan na napinsala ang kanyang mga disipolo. At binulungan ni Zhao Gofeng ang ating bida na siya raw si Master Luo Heng ng Mysterious Martial Hall. Nagsalita si Gu Xuanchen na wala raw siyang balak na pinsalain ang kanyang mga disipolo at pahabol pa ng ating bida na hindi siya makapaniwala na pumunta dito si Luo Heng para lang sa kanyang disipolo. At sabi pa ng ating bida na ang ginamit lang naman ng kanyang mga disipolo ay isang atake lang naman. Na pamura naman rito si Luo Heng at sinabi niya sa ating bida na ang ibig sabihin ba ng ating bida na natalo lang gamit ang isang atake ang kanyang mga disipolo. At biglang nag-iba na ang ekspresyon ni Luo Heng dahil sa mga sinabi ng ating bida. Biglang nagsalita ang ating bida na always mali raw ang saktan ang isang tao kaya inutusan ng ating bida si Zhao Gofeng na humingi ito ng tawad sa kanila Chen Hanfeng sa nagawa niya sa kanila. Humingi naman rito ng tawad si Zhao Gofeng sa kanila Chen Hanfeng, pahabol pa niya na hindi raw niya alam na napakahina pala nila Chen Hanfeng. Nainsulto naman ang isang disipolo at nagalit ito at nagmungkahi ang isang disipolo sa kanyang Master Luo Heng na atakihin na nila sila ng ating bida. Kaya nagmungkahi si Luo Heng na sila na lang raw maglaban ng ating bida. Para na rin makita nila kung sino raw ang pinakamalakas na hall sa kanilang dalawa ng ating bida. At ayan na nga, nasa arena na silang dalawa ni Gu Xuanchen at Luo Heng. Nagtanong ang ating bida kung ano raw ang paglalabanan nila. Sinagot naman siya ni Luo Heng na hindi raw siya magaling sa martial art kaya nagmungkahi siya na labanan na lang sa formation ang paglalabanan nila. Binalaan naman si Zhao Gofeng ang ating bida na huwag itong sumang-ayon dahil si Luo Heng ay isang number 1 formation master sa kanilang 100 Battle Hall. Napasambit na lang si Gu Xuanchen na formation at nakaka-interesado raw ito kaya pumayag ang ating bida sa labanan gamit ang formation. Kaya sinabi na ni Luo Heng na ang rules raw ay dapat lang nila e-trap o ikulong ang kalaban nila sa formation. Pahabol pa ni Luo Heng na ang unang makalabas sa formation ang mananalo. Sinang-ayunan naman ito ng ating bida at wala raw problema dito at napaisip din ng ating bida na titingnan niya raw ang pagkakaiba ng Sacred Domain at Qindian Continent sa paggamit ng formation. At naghanda na si Luo Heng na gamitin ang kanyang formation. Nagtanong naman si Gu Xuanchen kay Zhao Gofeng kung may disc formation ba ito para gagamitin ng ating bida sa paggawa ng formation. At nilabas naman ni Zhao Gofeng ang disc formation. At nagdalawang isip pa si Zhao Gofeng dahil wala siyang tiwala sa kanyang disc formation dahil pangpunas lang daw ito sa kanilang lamisa. Kaya sinabi ni Gu Xuanchen na okay lang ito at puwersahan niya itong kinuha. Nakuha na nga ni Gu Xuanchen ang disc formation. At sinabi ni Chen Hanfeng na sigurado na raw siya na mananalo ang kanyang Master Luo Heng dahil isang kayamanan ang gamit nito habang ang gamit ng ating bida pangpunas lang sa lamisa. Nasabi na lang ng isang disipolo na paano raw naging famous ang kanilang Master Luo Heng dahil ito ay kumakain lang at natutulog. Sinagot naman ito ni Chen Hanfeng.
Sinabi ni Chen Hanfeng na kahit kumakain at natutulog ang kanyang Master Luo Heng, wala pa rin ang nakakatalo sa kanya sa 100 Battle Hall sa paggamit ng formation at ang kanyang Master Luo Heng ang number 1 formation master sa kanilang buong hall. Kaya mag-enjoy raw sila ng ating bida. At biglang nilabas ni Chen Hanfeng ang isang paputok. At pinasabog niya ito hudyat ng pagtawag ng buong kaalyansa at kasamahan nila. Nagalit naman rito si Zhao Gofeng bakit raw tinawag niya ang buong hall. Sinagot naman siya ni Chen Hanfeng gusto lang naman niyang makita ng lahat ang laban nila ng kanyang Master Luo Heng at nagtanong si Chen Hanfeng bakit raw nagagalit si Zhao Gofeng, pabor naman ta sa kanya dahil malaki ang tiwala niya sa kanyang Gu Xuanchen. At dumating na nga lahat ng mga hall. Si Master Liu Bin ng Earth Martial Hall at nasabi na lang niya na ano raw ang nangyayari at ang kasama nito ay si Master Dong Fanghai ng Big Martial Hall. Pinaliwanag naman ito ng isang disipolo sa dalawang Hall Master na sila raw ang gagawin saksi sa labanan gamit ang formation nila Gu Xuanchen at Master Luo Heng. Nasabi na lang ni Master Liu Bin na nakalabas na pala si senior niya na isang legendary na si Gu Xuanchen at sinagot naman ito ni Master Dongfang na titingnan raw nila kung gaano kalakas ang ating bida. At sinimulan na nila ang laban. At nagsimula na silang maglaban gamit ang formation at ginamit na nila ang kanilang formation. Umatake na nga si Luo Heng sa ating bida. Pati na rin si Gu Xuanchen umatake na din kay Luo Heng gamit ang kanilang formation. At ramdam ng mga disipolo ang labanan nila. At biglang naramdaman na ng ating bida ang formation ni Luo Heng. Dahil ang ating bida ay nakapasok na sa formation ni Luo Heng. Napatanong na lang ang ating bida na anong klaseng lakas ang mayroon ang formation ni Luo Heng dahil inaatake ng formation ang katawan at kaluluwa ng ating bida ng parehong oras. Nasabi na lang ng ating bida na ito ang formation ng Sacred Domain at kayang nitong direktang mapatay ang Emperor Realm ng Qingyan Continent. Dahil ngayon lang ta na nasaksihan ng ating bida ay seseryosuhin raw niya ito. Sabi ng ating bida na ang Sacred Domain raw. Napaka-interesado at nagagalak ang ating bida na harapin ito. Sa pag-atake niya sa formation, biglang inactivate ng ating bida ang kanyang alas. Kasabay ang paglabas at paghawak ni Gu Xuanchen ng kanyang espada. At kasabay din pag-transform ng ating bida. At pinakiramdaman ng ating bida ang kanyang suit dahil ngayon niya lang niya ito ulit nagamit sa tagal ng panahon. Biglang may napansin ang ating bida. Dahil ang atake ng formation ay patungo na sa kanya. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na ang atake na ito ay ang kapangyarihan ni Luo Heng gamit ang lo at mabuksan raw nito ang spiritual intelligence. Tama nga ang ating bida na kayang buksan ni Luo Heng ang spiritual intelligence gamit ang kapangyarihan ng lo kaya ang apoy na atake kanina ay naging mabangis na dragon.
Nasabi na lang ng ating bida na mahihirapan daw siya rito. Naalerto naman sila dahil ang stone raw ng ating bida ay nagre-react. Nasabi na lang ni Zhao Gofeng na delikado na raw ang ating bida ay may posibilidad na mamatay ito dahil ang kinaharap niyang formation ay biglang lumakas. At patuloy lang sila na nilabanan ang kanilang kinaharap na formation. Nasabi na lang ng disipolo ng Mysterious Martial Hall na sigurado mananalo na ang kanyang Master Luo Heng dahil ang bato nito ay hindi raw nagre-react. Ngunit ang bato ng kanyang Master Luo Heng ay biglang sumabog. Nasabi na lang nila na ang bato ni Luo Heng ay hindi nagre-react at rekta na itong sumabog na alerto naman ang mga disipolo sa Mysterious Martial Hall. Napatanong na lang si Luo Heng na ano raw klaseng mundo ito. Dahil maraming bangkay, at pinapante pa siya ng kanyang kapareha. Pinagpawisan na lang siya sa takot. Balik naman tayo sa ating bida. Nilalabanan pala ni Gu Xuanchen ang dragon. Sasagpangin na sana ng dragon ang ating bida. Ngunit napigilan ito ng ating bida. Sabay inatake ito ni Gu Xuanchen gamit ang kanyang espada. Napa-atras na lang ang dragon dahil sa atake ng ating bida. Di naman reto sumuko ang dragon, sinagpang niya ulit ang ating bida. Ngunit nakahanda naman rito ang ating bida. At nakailag naman ang ating bida at dalawang dragon na ang kinaharap ng ating bida. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na mga mangmang raw ang mga dragon at nakakatuwa raw ito sabi ng ating bida. Inatake na nga ni Gu Xuanchen ang dalawang dragon. At biglang napinsala ng ating bida ang isang dragon. Ngunit bigla namang umatake ang isang dragon. Nangamba naman rito ang ating bida. Dahil hindi na siya nakaiwas sa atake ng dragon. Biglang napansin ni Gu Xuanchen ang dark energy sa likod niya at para daw familiar o alam niya ito. At biglang lumingon ang ating bida. Dahil ang dragon ay parating na para sagpangin ang ating bida ulit. Pero sinabayan naman ito ni Gu Xuanchen. At napinsala ang dragon dahil sa atake ng ating bida. At binaba na nga ng ating bida ang kanyang espada. Dahil natapos na niyang mapaslang ng ating bida ang dalawang dragon. Napatanong na lang ang ating bida na anong klaseng black energy ang naramdaman niya kanina nung nakikipaglaban pa siya sa dragon. At nasabi na lang ng ating bida na ang black energy kanina ay may pagkapareho lang sa kapangyarihan ng law at ano na raw ang nangyayari. Napatanong si Master Liu Bin kung nasa panganib na ba si Master Luo Heng dahil sa biglang sumabog ang bato nito. At biglang sumabog ng dilaw. At nakalabas rito si Luo Heng at napasigaw pa ito. Habang nanginginig pa si Master Luo Heng nilapitan naman siya ng dalawang Master Hall. At tinulungan naman ito ng dalawang Master Hall, nakita naman ito ng mga disipolo. Nasabi na lang ng kasamahan ni Zhao Gofeng na si Master Luo Heng ay nakalabas na raw pero si Master Gu Xuanchen ay hindi pa.
At biglang lumiwanag ang disc formation sa harap ni Zhao Gofeng. Dahil ang ating bida ay nakalabas na. Nagtanong naman ang isang disipolo ko okay lang ba ang ating bida at kung ano raw ang nangyari doon. Nasabi na lang ng ating bida na nakalabas siya ng mabilis kaysa kanyang inasahan. Habang nasa likod si Master Liu, binasabi na lang niya na mas malakas pa raw ang tinataglay ni Master Luo Heng na kapangyarihan ng Lo kaysa kanya. Nasabi na lang ng ating bida na ang gamit na formation ni Luo Heng ay malakas dahil kunti na nakikipaglaban siya doon bago nakalabas sa formation. Sinabi rin ng ating bida na siya raw ang nanalo dahil nasira niya ang formation ni Luo Heng at nakalabas siya. Tumutol naman si Chen Hanfeng kahit raw nasira ng ating bida ang formation ng kanyang Luo Heng ay ang rules raw nila ay ang unang makakalabas sa formation ay ang mananalo, kaya si Master Luo Heng raw ang nanalo. Pinatahimik naman siya ni Master Luo Heng at sinabi niya sa lahat na sumusuko raw siya sa laban kaya ang ating bida ang nanalo. Tumututol pa sana si Chen Hanfeng ngunit pasiga ni Luo Heng na pinatahimik niya si Chen Hanfeng dahil siya raw ay nahihiya sa ginagawa ni Chen Hanfeng sa dahil si Luo Heng ay natalo. Nasabi na lang ni Luo Heng na hindi niya kayang sirain ang formation ng ating bida kahit paghakbang lang ng kanyang paa hindi niya magawa. Pahabol pa ni Luo Heng na ang formation ng ating bida ay nakakakilabot at pareho lang ito sa evil spirit. Nagbigay galang si Luo Heng sa ating bida at itaga niya raw sa bato na ang kanyang mysterious martial hall ay hindi na manggugulo sa Heavenly Martial Hall. Totutol pa sana si Chen Hanfeng, pero nasampal na lang siya at pinatahimik siya ni Luo Heng. Habang naglalakad si Luo Heng, sinabi niya na ang posisyon niya bilang head ng Four Hall ay ipapasa niya na sa ating bida. Sumang-ayon na lang dito si Chen Hanfeng dahil ito ay wala nang magawa. Nasabi na lang ng disipolo ng Heavenly Martial Hall ay nanalo raw sila laban sa Mysterious Martial Hall. At masayang binati nila ang pagkapanalo ng ating bida. At biglang nagsinyasan ng dalawang Hall Master ang Earth at Big Martial Hall Master. At biglang nagbigay galang ang dalawang Hall Master at iniimbitahan nila ang ating bida na umupo na sa pagiging head leader ng apat na Martial Hall. At pahabol pa ni Master Liu Bin na ang leadership ng ating bida ay kayang pamunuan sila. Matapos raw makalabas ang ating bida ang Heavenly Martial Hall, ang mga disipolo doon ay lumakas. At malakas pa ang formation na ginamit ng ating bida kaysa kay Luo Heng. Masaya ang mga disipolo dahil ang ating bida na ang mamumuno sa 100 Battle Hall. Ang 100 Battle Hall ay hinati sa apat, ang Mysterious Big Heavenly at Earth Martial Hall, at ating bida na ang mamumuno sa apat na hall.